Importante rito yung sinseridad po ng bawat isa. Kung gusto niyo po ng reconciliation, pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh, siya naman po ang dapat kausapin. Siya yung Elder Duterte. At siya po yung nagserbisyo sa ating mga kababayan noong nakaraang 6 na taon. Ginawa niya po ang lahat ng sakripisyo. Ngunit pinadala po siya dun sa Hague. Kaya po patuloy po akong nananawagan, nakikiusap, at ipagdasal po natin ang kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan ni Tatay Digong, at ang kanyang kalayaan. Importante rito sa pag-uusap na yan, kung sakali man merong pag-uusap, I cannot speak in behalf sa pamilya, no? But kung meron man po, bilang may personal position, may personal thought on this. Importante rito yung sinseridad. Dapat sincere ka sa pag-uusap. At unang hakbang dyan ay pauwiin si Tatay Digong. Kung kaya niyo pong ipadala sa loob ng 14 na oras si Tatay Digong, alam kong kaya niyo rin po pabalik rito sa lalong mabilis na panahon. Siya po ang dapat kausapin. Paano niyo kakausapin kung wala siya rito? Marami pong nangungulila, marami pong nalulungkot, mga kababayan nating Pilipino. Yan po ang pinaka first step po para sa akin. Pauwiin mo na siya rito.